O, ayan, tingnan niyo mga kachika, no? O, ang galing sumayaw. O, huli pero hindi sila kulong. <laughs> O, di ba? Si Michael, o, may balak din. O, lo, tumayo na. O, lupit. O, ala, sige. <laughs> Pausa ko mga kachika eh. O, di ba? O, sige, Bera, dyan, dyan. O, di ba? O, ang gagaling pala talaga sumayaw. No? Nahuli naman, pero hindi naman sila makulong. <laughs> Di ba? Mayroon pa, pahabol pa si Michael. O, di ba? O, di ba? Ang dami nila ganap. Ito pa, lipad pa. O, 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 o. Grabeng mga ano, step, o. Lilipad pa. <laughs> So, di ba? O. Huli sila talaga. O, sige. Sige. <laughs> Yun ang mga kachika.